Guys, nakatikim na ba kayo ng munggo ala ina? Ayan. Ah, habang nagagayat ako ng aking mga gulay dyan, pinakulo ko na pala ang munggo diyan. Kaya ang ginawa ko, um, ginayat ko na ang aking mga panghalong tulad ng kalabasa na masustansyang masustansya na kulay dilaw at ito ay nagpapalinaw sa ating mga mata. Sunod ay ang talong. Alam niyo ba guys na ang talong ay pangpalinis ng ating mga internal organ kagaya ng kidney, atay at kung ano-ano pa sa ating loob ng katawan. Kaya dapat tayo ay kumain nito guys dahil ang talong ay maraming tubig, pero ito ay nakakapagpalinis ng ating mga internal organ. Sunod ay ang malunggay. Alam niyo guys, ang malunggay ay superfood na lahat na yata ng nutrients ay nasa kanya na. Mayroon, alam nyo guys, ang malunggay kapag meron ka nito sa ano mo, sa bakuran mo, ay ang, ang swerte-swerte mo na kasi hindi ka na bibili ng malunggay. Ang malunggay kasi ang dami-daming kaga, pwede dito magamitan. Ito ay pampaampat sa sugat yung dahon po. Halimbawa, mayroon po kayong sugat na sugat kayo. Kumuha lang kayo ng dahon ng malunggay, tapos katasin nyo, itapal mo dun, uh, o kaya katasin mo. Yung katas, ilagay mo sa sugat. Ang bilis po maampat at saka hindi ito na-infection. Kasi ang malunggay ay maraming gamit. Mula sa kanyang bark, sa bark, tapos sa stem, lahat po yan ay may pakinabang. Kaya dapat tayo ay magtanim ng malunggay. Sunod po ay ang meron pong bawang at sibuyas. O ang bawang, matindi rin po. Ito ay antibi- antibiotic na bawang. Sibuyas. Ang sibuyas ay maganda rin. Ito ay um, mayaman sa antioxidant at mayroon ding karne na halo. May chicharon baboy na pampalinamnam. Kapag kasi mayroong chicharon baboy ang ating munggo, napakasarap ng lasa at ang linamnam guys. Sunod ay may meron din itong uh, ayun, ginawa natin guys ay ano, pag ang munggo ay malambot na kasi pinakulo na, igisa na natin ang ating bawang sibuyas at saka yung mga gulay. Igisa na rin natin para malinamnam. Tapos kapag ka ito ay okay na, medyo Uh, ano na, pwede na ihalo natin sa ating uh, munggo. Saka hintayin natin na pakuluin muna natin ang munggo, saka na natin ilagay ang ating mga gulay. Saka atin po itong uh, gaw ay meron pa pala guys, ilalagay tayo dyan ay ang meron pa akong kulang na ano na nabanggit, hindi ko nabanggit ay ang alugbati. Ang sarap po guys. Ang munggo na may alugbati, napakasarap ng lasa. Kaya wag po natin kalilimutan lagyan din ng alugbati yung ating munggo. Wow, napakasarap. Ayun po ang ating ginagawa guys. Wag natin kalilimutan na lagyan ng mga green ang ating munggo. Kompleto na to. Kasi alam niyo ba guys na ang munggo ay napakaganda sa mga buntis. Ah, pang, tapos sa mga may biri-biri, di ba yung mga biri-biri ang tawag nila, yung parang namamaga, namamanas-manas, biri-biri tawag doon, kulang yun sa protina. Kaya dapat kumain ng munggo kasi ang munggo ay mayaman sa protina at kompleto ito sa nutrients dahil may mga halo itong malunggay, kalabasa, talong, at saka mayroon pang alugbati, dagdagan pa yung bawang at sibuyas. O di ba mga antioxidant yun. Kapag ka marami tayong ganyan, ayan, wow, ang sarap yan. Kompleto na sa nutrients. Kaya tayo ay kumain ng munggo. Huwag po kayo maniniwala dyan na ang munggo ay mas nakakapagpasakit ng mga buto-buto. Hindi po yan. Kumain lang po kayo. Basta kumain kayo. Kumakain nga kayo ng mga junk food eh. Yung pa kaya na munggo eh, maganda yun sa katawan. O, di ba guys? So, alam nyo ba, ang, ang munggo ay pampalakas ng katawan, pangtanggal mga biri-biri sa ating katawan, mayaman ito sa protina, kailangan ng ating katawan, at idagdag pa ang halo nitong gulay tulad ng kalabasa, malunggay, talong at marami pang iba. Kaya punong-puno ng sustansya ang ating malunggay. Ayan guys, huwag po natin kalilimutan na ang malunggay ay punong-puno ng sustansya. Kumain po tayo nito, lalo po yung mga bata guys. Kapag ang mga bata ay kulang sa nutrients, ipakainin po natin ng munggo araw-araw or kaya every other day. Alam nyo guys, ang bata magiging maliksi at saka gaganda ang kanyang kulay. Kasi kapag maputla-putla yung bata, eh kulang yun sa nutrisyon. Kaya dapat pinapakain natin ng malunggay na may mga halong kalabasa, uh, malunggay, tapos yung talong, basta lahat ng halo ay mayroon siya, ang alugbati. Ay naku po, talaga ang, ang batang kulang sa nutrisyon, pakainin lagi ng munggo. Yan guys, ang ating uh, gagawin guys. Huwag po natin kalimutan yan. Ipakain po natin sa mga bata.
Kasi yung mga bata, kumakain talaga sila ng mga gulay din. Ano lang, huwag lang natin silang uh, bawal-bawalan. Kakain talaga sila guys. O, di ba? Yan. Yan po ang aking um, ang aking mga advice guys. Makatu makatutuhanan to at saka real talk talaga guys. Ang munggo ay masarap. O, di ba? Parang ako na masarap. Thank you for watching. God bless.